Yes, meron akong atay. Ayan, atay. Hugasan muna natin si atay. Okay. Hugasan natin ang atay. Ayan. Hugasan natin. Hugasan ko na siya, kaya wala na siya masyadong ma- Yes, fifteen dollars ang ating atay. Piyatin natin siya ng manipis. Ayan. Ang talas ng ating kutsilyo. Yes. Yan. Si atay, atay. Tapos, ganyan. Ating ipiprito. Yan. Yes. Yan ang ating atay. Mm. Lagyan natin ng mga ingredients. Yan, lagyan natin ng paminta. Ayan, paminta. Himasin natin. Yes, konting cornstarch. Yan. Lagyan din natin ng konting ginger powder. Yan. Maalis yung amoy. Then, lamasin lang natin. Prito na natin siya. Kawali. Yes, mainit na. Prituin na natin si liver. Ayan. Ito natin ilagay. Ayan, napadagdag ng dugo daw yan, liver. Ng anemic. Yes, balikin natin.
Kasi sa gitna, malakas yung apoy. Ito yung susunod. Balik natin doon. Lagyan natin sa gitna. Diba? Mm. Guys, may kamote akong maugat. Oh, see? Ang hahaba, oh. Ang ugat niya. Tapos ang haba. Ito pa, ang haba. Oh. Wow. Si kamuting maugat. See? May ugat, oh. <laughs> Ang ugat niya, oh. So guys, luto ng ating liver. Pangulo na natin. Purely talaga, hindi ko na-cook. Ayan, lutong-luto yan. Then, try natin si onion. Yan. Ang ating apoy. Nasunog na. Sunog na dito. Yan. Tunog lang natin yan. Ayan, hanggang sa maluto ang sibuyas. Lagyan din natin ng paminta. Ayan, konti lang. Yes. Yes, well done na ang ating onion. Lagay na natin si Ayan. Liver. Then, ilagay na natin sa sauce natin. Light sauce, kaunting toyo, kaunting tubig. Then, ayan. Kaunting asukal. Ayan. So, liver steak na tayo. At pigaan natin ng kaunting lemon. Ayan. Para maalis yung lansa. Ayan. At nandito ang aking lemon. Ayan, napakaraming lemon. Mm-hmm. Then, kaunti, halo-halo na lang. Then, presto, meron na tayong liver steak. Yes, with onion. See? Look good. Yes. And guys, haluin na natin. Haluin na natin. Haluin na pati ito natin. Ang ating liver. Liver steak. Yes. Uh-huh. It's look yummy. Yes. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood. Sana nagustuhan niyo ang aking pagluluto na to ng liver. Yes, maraming salamat sa panonood, guys. Hope nagustuhan nyo ang aking recipe ito ng liver spread. Eh, liver. <laughs> Liver steak. Ayan. Tikman natin. Mm. Mm. Binigyan ko ng kaunting lemon, so hindi siya may, wala siyang amoy. Mm. Mm. Thank you so much. Bye-bye.